Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating panalangin ngayon. Ang ating dasal ay iniaalay natin para sa mga magulang na may tapat na hangarin para sa magandang kinabukasan ng kanilang mga anak. Naway maghitik tayo ng gabay ng Diyos sa bawat hakbang na gagawin para sa mga mahal nating anak at sa kanilang mga pangarap. O mahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong may pag-asa at pananampalataya. Bilang mga magulang, dala po namin ang aming pangarap at hangarin na mapabuti ang kinabukasan ng aming mga anak. Hinihiling po namin ang inyong patnubay at karunungan upang magampanan namin ang aming tungkulin sa kanila ng may pagmamahal, lakas ng loob at kasipagan. Panginoon, sa bawat desisyon at plano na aming ginagawa, naway palaging maging gabay namin ang inyong kalooban. Bigyan ninyo po kami ng karunungan upang maituro namin sa aming mga anak ang tamang landas na kanilang tatahakin. Naway mapalaki namin sila ng may pananampalataya, respeto, at pagmamahal sa kapwa. At naway maging handa sila sa bawat hamon na darating sa kanilang buhay. Sa mga oras ng pagsubok at hirap, lalo na sa mga pagkakataong kami nangangamba sa kinabukasan ng aming mga anak, dalangin namin ang inyong pag-aliw at pagkalinga. Bigyan ninyo po kami ng lakas upang magpatuloy, ng tapang upang harapin ang mga pagsubok, at ng kakayahang ipakita sa aming mga anak ang kahalagahan ng pananampalataya at pagtitiwala sa inyong plano. O Diyos, naway magabayan namin ang aming mga anak sa kanilang mga pangarap at layunin sa buhay. Tulungan ninyo po sila na magtagumpay sa kanilang mga pag-aaral, trabaho, at sa bawat mithiin na kanilang nais marating. Naway maramdaman nila ang aming suporta at pagmamahal sa bawat hakbang, at naway patuloy nilang maramdaman ang inyong presensya sa kanilang paglaki. Panginoon, kami po ay humihingi ng inyong biyaya at patnubay para sa kinabukasan ng aming mga anak. Naway maging matatag sila sa bawat pagsubok, magkaroon ng malasakit sa kapwa, at magtaglay ng pananampalataya na magpapalakas sa kanila sa kanilang paglalakbay sa buhay. Sa bawat araw na kami ay kanilang kasama, naway maging mabuting halimbawa kami ng inyong pagmamahal at kabutihan.
O mahal na Diyos, sa inyong mga kamay namin ipinagkakatiwala ang kinabukasan ng aming mga anak. Maraming salamat po sa inyong patnubay at pagmamahal, at naway patuloy kaming maging mga magulang na may pusong handang maglingkod at mag-aruga. Amen. Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa ating panalangin para sa mga magulang na naghahangad ng magandang kinabukasan para sa kanilang mga anak. Naway ang patnubay at pagpapala ng Diyos ay laging sumaatin upang magampanan natin ang ating mahalagang tungkulin bilang mga magulang. Kung nagustuhan ninyo ang panalangin na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share upang mas marami ang makasama natin sa ating mga dasal. Salamat po at naway pagpalain tayo ng Diyos sa ating mga pamilya at sa ating mga pangarap para sa ating mga anak.